Naglakbay kami sa lubak na daan at naipit sa madilim na gubat. Lumabas na puno pala ito ng halimaw mula sa siyamnapu't siyam na gabi. At may plano ako. Kailangan nating buuin agad ang sasakyan. Kung hindi ay ang usa. O ang kuwago ay wawasakin tayo. O nararamdaman ko na amoy pakikipagsapalaran na ito. Kamusta sa lahat? Kasama niyo si Dia. At ngayon, ang aparato, ang aparato sa isusubukan natin. Aparato. Sugod! Sino yung tao na yun doon? Sasabayin ba natin siya? Sige, opa, opa, kamusta?
Kamusta? Saan tayo pupunta?
Oh, hindi ako taga rito. Naglilibot lang ako dito. Nag-e-enjoy. Nakita mo ba kung gaano kaganda ang motor ko?
Tagalungsod ako. Astig talaga ang cabriolet mo. Pwede mo ba akong ihatid sa malapit na baryo?
Saan mo gustong pumunta?
Ayun, yung karatula ng baryo, Perdayevo, doon ako papunta.
Perdaya ba?
Perdayevo, buong buhay ko na dito nakatira.
So, doon, tama ba?
Oo, diretso lang sa daan. Umupo ka, umupo ka.
Tara na.
O, usapan.
Dalhin mo. Ayos, walang problema. Ihahatid kita ngayon. Diretso lang, oh, sabi mo, di ba?
Diretso lang, diretso lang.
Sige, tara na. Buong buhay mo sa Perdayevo ka nanirahan?
Oo, buong buhay ko sa Perdayevo.
Pakinggan mo, siguro dito tayo dumaan para hindi na tayo sa kalsada dumaan.
Pare, anong ginagawa mo, pare?
Ayos lang dito.
May mga nagtatangkang gumamit dito kahit traktora.
Tara na, tara na.
Pare, sandali lang, saan ka pupunta? Huwag kang sumali, hoy, bigyan mo ako ng manibela, mga halimaw yan. Anong ginagawa mo? Oo, mga hayop ang nakatingin. Tigil, tigil, tigil. Ano yung field na manibela? Tigil at nagpapaputok ka.
Hoy, anong kalokohan at hinawakan mo manibela ko?
Ikaw ang nagmaneho pa abante. Sandali, nasa gubat tayo na puno ng halimaw. Kailangan nating umalis dito.
Kalma lang, taga-baryo ka naman. Hindi na ako aalis. Hindi umaandar ang sasakyan. Hindi mo ito mapapaandar. Tingnan mo, lahat ng piyesa nagkalat. Sandali, teka. Ano yan? Ito ba ang mga nawawalang bata? Nandito ba tayo sa mismong gubat mula sa Roblox kung saan kailangan mong mabuhay ng siyamnapu't siyam na gabi sa gubat? Grabe, totoo nga. Baka may mga halimaw dito. Pwedeng may halimaw, usa, o iba pang mga nilalang.
Sabi ko na, hindi ko alam yung Roblox na yan, pero totoo, may mga nilalang dito. Kakainin tayo ng hayop, umalis na tayo.
Oh, Kailangan nating magmadali pero ayusin muna ang sasakyan bago makaalis. Oo, natanggal ang karbulyador, galibukter, nagkahiwa-hiwalay ang mga kable at pinakamahalaga, ang sinturon. Lintik. Ayos lang, binangga ko yung puno pagkatapos nagkalat lahat ng piyesa. At kailangan nating hanapin ang mga yon. Kung hindi, hindi tayo makakaalis sa gubat na to. Mga pare, kailangan nating magmadali. Kung hindi, mapipilitan tayong mabuhay dito mismo sa gubat na to. Siyamnapu't siyam na gabi, lintik.
Teka, anong siyamnapu't siyam na gabi? Kailangan na nating umalis dito. Tara na, bilisan natin.
Hindi ako aalis dito nang walang kotse ko. Huwag kang mag-alala. Naririnig mo ba, taga-baryo? Ano nga ulit pangalan mo?
Lyoshka?
Lyoshka, ayos lang. Makinig ka, kukunin lang natin ang mga piyesa tapos alis na tayo.
Tara, bumalik na tayo. Sabi ko na eh.
Hindi mo kasi naiintindihan kung totoo ngang ito yung gubat ng siyamnapu't siyam na gabi at maraming halimaw dito gaya ng usa, kuwago at iba pa, e kasali na tayo dito. Kung maglalakad lang tayo, yari tayo. Gets mo? Ang tanging tsansa natin para mabuhay ay makumpleto ang mga piyesa. O ayan, tingnan mo, sabi ko na nga ba, hindi naman sila lumipad ng malayo.
Sige na, tutulungan na kita para makaalis tayo agad dito.
O ayan, yan ang karbakoktor na sinasabi ko sa'yo. Umiikot yan, gumagawa ng spark at iba pa.
Sigurado ka bang marunong ka talaga sa mga kotse?
Alam na ng lahat ng followers ko yan. Biyahe, kung mahilig kayo sa Roblox, siguraduhin mag-subscribe at mag-like kayo.
Kunin pa natin ang mga piyesa para makaalis na tayo.
Oo, tama lahat yan.
Teka, ano yun? Tingnan mo, ano yan?
Yan ay kuwago. Yan ang kuwago mula sa siyamnapu't siyam na gabi.
Kuwago! Umalis na tayo dito. Tara na, tara, tara, tara.
Sige, tingnan mo, ilalagay natin ito dito. Sandali, Bia, pero may halimaw doon. Bia, tara na. Tara na, bilisan mo. Anong mga piyesa? Kailangan nating ayusin sa loob sa loob. Nailagay ko na. Maghintay tayo dito hanggang umalis ang kuwago. Pasok na, pasok na, pasok na. Isara mo.
Ang kuwago, papunta siya dito! Siya, siya, totoong papunta siya dito! Ayun siya, ayun! Lintik! Magtago ka, magtago ka!
Mukhang dumaan na si Mila. Ito ang totoong kuwago mula sa siyamnapu't siyam na gabi. Parang sa Roblox lang, pero sa totoong buhay. Oo, hindi ako naglaro ng Roblox. Minecraft lang kasi mas maganda. Bakit mo nasabing mas maganda ang Minecraft kaysa Roblox? I-comment ng subscribers kung alin ang mas maganda para malaman natin. Tahimik muna tayo ngayon. Mukhang kailangan talaga nating mag-survive dito. At may plano ako. Aayusin natin ang sasakyan at aalis tayo dito. Ito lang ang tanging paraan para makaligtas tayo.
Sige, pumapayag na ako. Tutulungan kita.
Sige na nga, parang may pagpipilian ka pa, taga-baryo. Alessia, sige na, tara na. Kailangan nating hanapin ang mga piyesa. Tuloy lang. Labas, labas. Sige, hanapin mo. Sige, kailangan nating mahanap ang mga piyesa.
Via, paano na ang mga bata? Hahanapin ba natin sila?
Sila ba ang tinutukoy mo? Nahanap ko na sila sa dating video. Pwede niyong panoorin dito. Nakagawa na kami ng siyamnapu't siyam na gabi sa Roblox sa totoong buhay.
Pero ngayon, kailangan nating hanapin ang mga piyesa, ayusin ang sasakyan. Tara na, tingnan mo, Vova Derebensky, kailangan, kailangan nating hanapin ang tamang piyesa.
Ano pa ang hahanapin natin ngayon?
Ito ay isang redustruktor, vacuum na redustruktor, redustruktor. O, tingnan mo, haha, ayan na pala siya. Ayan si Cheseli.
Via, Via, may usa doon.
Ah, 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 iyon ang usa mula sa siyamnapu't siyam na gabi.
Ah, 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 Via, Via, kailangan nating tumakbo, kailangan nating tumakbo. Tara na, tara na, sige, Via.
Naririnig mo ba yung mabigat yan? Plano ko ikaw ang magpapansin sa kanya. Ah, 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 ah. Sige na nga, tutulungan ko na lang si Aleska. Ah, ah, hara, si Ara. Sige, Aleska, tumayo ka na, tumayo ka na, tumayo ka na. Sandali, kunin mo ang sombrero mo, tapos takbo na tayo. Oh, tumayo ka na, tara na. Sige, Aleska, takbo na. Nandun ang totoong usa mula sa siyamnapu't siyam na gabi. Tara na. Doon sa palumpong magtago tayo. Tara. Dumaan lang siya sa tabi natin. Ayos! Narinig mo ba, Lesha? Hawakan mo, ah, ah, ah. Tara na, kailangan nating bumalik sa sasakyan sa lalong madaling panahon. Tara na bago bumalik ang usa. Nako. Alessia, Alessia, kailangan natin ang piyesang ito. Kailangan itong ayusin. Bilisan natin, ayun ang sasakyan natin. Ilalagay na natin ang restructurator na ito. Nako, dahil sa'yo, naging madumi ito. Lesha, Emoy, paano kung mas mabilis ikakabit ang piyesa? Sige, tulungan mo. Tapos na, mukhang gagana na lahat. Sige, alis na tayo. Oo, oh, oh, kulang pa ng mga piyesa, kulang pa, kulang pa. Oo, oh, kailangan pa nating magbitin ng mas maraming piyesa. Eh ano, hindi ko alam. Tara sa loob, mag-isip tayo kung anong gagawin. Mga halimaw. Pwede silang nasa kahit saan, kaya dito muna tayo maghintay. Maghintay tayo dito, dito sa sasakyan na ito, medyo ligtas tayo. Kailangan nating humanap ng piyesa. Kung hindi, di tayo makakaligtas sa gubat na ito kasama ang mga halimaw na marami pa. At baka nga, kailangan pa nating tumira dito ng siyamnapu't siyam na gabi, kung sakali.
Siyamnapu't siyam na gabi.
Tingnan natin kung anong mga sandata ang meron tayo para kung sakali may panlaban tayo sa mga halimaw. Ito ang kotse ko, baka may kapakipakinabang dito.
Ano? Anong meron dito?
Um... Oh, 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 dating katana, punyal. Siguradong kaya kong lumaban gamit to laban sa usa.
Ay, grabe, itay.
Ikaw, ikaw ba may armas ka?
Ako, ako meron, meron, meron. Kutsara.
Seryoso ba? Kahoy na kutsara? Paano mo balak lumaban sa mga halimaw gamit yon?
Kapag tinamaan ko siya sa ulo ng kutsarang to, mawawalan siya ng malay.
Talaga ba? Sigurado ka?
Nung bata ako, pinapalo ako ng tatay ko ng ganitong kutsara. Masakit talaga.
Sige, tara na at maghanap pa tayo ng ibang piyesa. Wala na tayong pagpipilian kaya mag-iingat tayo ngayon at iiwasang mapansin ng anumang halimaw. Nakakatakot talaga kasi mag-ingat ka, Alyosha, marami pang ibang halimaw dito tulad ng mga lobo at kung ano-ano pang mga nilalang. Pwede silang nasa kahit saan at wala tayong ilaw o apoy kaya pwede silang dumating dito kahit anong oras. Kung may alam pa kayong ibang sikreto o interesting facts tungkol sa siyamnapu't siyam na gabi, ilagay sa komento. Yung mga pinakaastig, lalagyan ko ng puso. Eh ikaw nga, hindi ka pa nga nakapaglaro ng Roblox, grabe. Oh, sinturon, tama, kailangan ko nga yan. Ayos to, dahan-dahan tayong aalis dito, ikabit natin ang sinturon. Sige, tara na. Tara na. Gumana ang kutsara! Umalis na tayo dito. Oo, tumakbo ka, Alyosha! Takbo, takbo, Alyosha. Dahan-dahan lang. Sandali, sinturon, sinturon. Heto, hawakan mo. Aayusin ko na. Nagagawa mo ba? Oh, ayos. Isang piyesa na lang. Pwede na tayong umalis. Tara, maghintay muna tayo. Maghintay tayo sa truck. Baka delikado. Baka bumalik ang kuwago. Pakinggan mo, hindi ka pala kasing sama ng iniisip ko. Totoo bang hindi mo pa talaga nalaro ang ninety-nine Nights? Gumana pala yung trip mo sa kutsara. Hindi, madami na akong naglaro. Paborito ko talaga ang mode na ito. By the way, isulat nyo sa comments kung ano ang pinakamataas nyong record, ilang gabi kayong tumagal. Seryoso, mga isang daan at dalawampu lang siguro ang naabot ko. Paano ka nabuhay ng walang pagkain?
Paano ka naman nabuhay ng walang pagkain?
Tama ka! Para labanan ng mga halimaw gaya ng usa o kuwago sa loob ng siyamnapu't siyam gabi, kailangan mo talagang may pagkain. Lagi akong may kakaibang dala. Ngayon, susubukan natin ito. Baka Kazakhstani na Big Bon.
Sigurado ka ba na Kazakhstani Big Bon ito?
Oh, di ko rin alam. Siguro Doshirak. Alam mo, kadalasan kapag nagsusurvive ako, palagi akong kumakain ng I R P pero ngayon, may nakuha akong kakaiba. Isulat nyo sa comments kung anong wika ito, kung Chinese ba o Korean. Oh, ayan, nakita mo kung gaano ka-astig dito. May mga silip, bacon at mais. Mukhang solid ito. May instructions pa dito. Totoo, ilagay lang ang bacon at buhusan ng tubig. Astig! Tara, alamin natin. Marunong ka ba magbasa ng Bashkir o Tatar? Basahin mo nga.
Tatar ba yan?
Oh, ayan, basahin mo. Hey, may sili dito. Naku, maanghang na naman. Grabe, astig, tingnan mo. May ilang kompartamento dito. Tinabi mo ba ang manual? Sabi ko, pag-aralan mo yon. Ito ang gusto ko. Kutsara tinidor, astig! Grabe, ang daming interesting na bagay dito, mga pare. Dito, sa madaling salita, may kanin tayo.
Dito, ewan ko, baka mga pampalasa ito. Ayan, mukhang bacon. Hindi naman amoy, pero siguro bacon nga ito. Mukhang may sauce din dito, astig. Ito naman, mantika. Dito, malinaw na. May parte ring lalagyan ng tubig siguro. Ito ang magpapainit dito. Naintindihan at nabasa mo na ba ang instruksyon?
Hindi! Ano pa bang iisipin dito? Nakasulat naman lahat. Kumuha ka ng tubig, ibuhos mo lahat.
Nakasulat na cold water only. Ibig sabihin malamig na tubig lang. Oh, sige, ito yung pampainit. Nandito siya. Gagamitin natin to sa huli. Ayan, may level pa kung hanggang saan lalagyan ng tubig. Tingnan mo, kunin natin to at dito ibubuhos yung bigas. Oo, oo, oh, ito ang magiging base natin. Bacon. So tingnan natin ang itsura ng tatar na bacon. Totoong bacon. Mga pare, akala ko sa mga larawan lang to, pero totoo pala lahat to. Siguro, ayan. Eh dito naman, lahat ay ayon sa mga numero. Sige na nga, buti na lang dito, hindi ako masyadong nagkamali. Oh, isa, dalawa. Oh, mais talaga. Lahat, tingnan mo, totoo lahat. Gaya ng nasa larawan. Mga pare, grabe. To, oh, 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 parang may likido, parang ganon. Alam nyo, nung nililipat ng tropa ko ang lumang langis mula sa ganitong makina, ganito rin halos ang itsura. Lagyan ng tubig hanggang dyan. Ngayon, gagawin natin ang magic trick. Heto na. Sa madaling salita, ang murang gawa sa China ay tunay na kaldero. Medyo nagkamali ako, dapat huli kong nilagay ang bacon. Sige na nga. Hindi ba gumagana? Sige, buksan mo. Ayun, sumisip-sip na. Ay, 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 oo, oo. So ito, dito na lang. Kita nyo, tumigas na. Pag uminit, ayos na. Isasara mo lang. Gutom na gutom na ako.
Sobrang gutom ko na, di ko na kaya.
Oo, siguro luto na lahat. Tigilan mo na ang pagreklamo. Oo, mga pare, tingnan natin, bubuksan na natin ang kaldero. Ang galing, saan ka pupunta dala ang kutsara? Hinawakan mo pa ang kuwago, astig ng kinalabasan. Haluin na natin para mahalo ang sarsa. May bilog na salami, dinagdag ko na. Mmm. Bacon talaga, bagay sa kanina. Sige, isandok mo paggamit yung kutsara mong pangbaryo. Ayan. Ang weird, karaniwan sa mga Kazakh, lahat maanghang, pero ito hindi talaga maanghang. Ang galing, ordinaryong toyo lang to, sa totoo lang. Sige, kumain na tayo, tara na. Lumabas ka na, kailangan nating hanapin ang huling piyesa. Kapag nahanap natin yon, aayusin natin ang sasakyan at aalis na tayo sa gubat na to. Sige, Alessia, hanapin mo. Pakiramdam ko, doon banda yon lumipad o kaya doon.
Anong itsura nun? Yung huling piyesa?
Eh, baka baluktot at kalawangin pa rin, gaya dati. Ano pa ba itsura ng mga yon? Hindi ko makita. Wala pa rin akong makita ngayon. Heto.
Taga-baryo, naririnig mo? Tingnan mo, nahanap na namin ang huling piyesa. Ito na yon. Oo, ito ang pinaka-importante, ang karbulyaktor. Ikakabit natin ito, paandarin at aalis na tayo. Tingnan mo, paano nangyari yon? Alyosha, dalawa agad ang halimaw dito. Usa at kuwago. Ano, hindi ko akalain na pwede silang magsama. Tatakbo tayo, tatakbo tayo, hinahabol nila tayo. O naririnig mo ba, taga-baryo, saan ka pupunta? Sige, ikaw na ang mag-abala sa kanila. Sige, abalahin mo sila at kunin mo na rin ang sombrero mo. Ako naman, ako ang mag-i-install ng karbulyaktor. Ay, ay, sa bungkos, sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Ah, ah, Via, Via, pakiusap, iligtas mo ako. Ah, kaunti na lang, tiisin mo, taga-baryo, tiisin mo. Ah, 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 Via, Via, bilisan mo, Via.
Lahat ay handa na, paandarin na natin ang makina.
Ah, Via, oh, anong makina? Via, aray, masakit. Ililigtas kita, Mia, tulungan mo ako. Tapos na sila. Ah, Via, Via, tulungan mo ako, Via.
Sige, probinsyano, kapit ka lang. Tara na, habang wala pa silang malay. Habang yung usa na yan, grabe, yung sombrero niya, umalis na tayo dito. Sige, sige, bilisan mo. Sumakay ka na, dali, akyat ka na. Sige, sige, ako na ang magmamaneho. Ay, ayos na, tara na, umalis na tayo dito agad. Sige, sige, bilisan mo. Bilis, sige, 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 sige. Mukhang hindi na tayo makakarating sa Perdayevo ngayon.
Kahit saan na lang, basta makaalis lang tayo agad dito. Ah...
Ayos lang ang lahat. Ito ang aking base. Hindi ka makakalabas dyan, dito ka lumabas. Ingat sa ulo mo. Anong ginagawa mo, Lyos? Sige na.
Sobra talaga, ang daming halimaw at delikado doon. Sabi ko na huwag kang pumunta.
Oo, ayos lang yan. Ang mahalaga nakalabas tayo at ayos na ang lahat.
Anong ayos? Tignan mo nga ang kotse mo. Ano na ang nangyari sa kanya?
Ayos lang, ayusin natin, walang problema.
Naghihintay ang baka ko sa Perjayevo. Paano ako aalis kung wala ng bus?
Mga bus? Tara, marami akong bus. Pwede mong kunin alinman, pero aalis din sila mamaya. Lahat ng sasakyan dito, akin. Manatili ka muna dito hanggang bukas. Magtrabaho ka muna bago umalis. Tara na. Alyosha, Antonchik, tingnan mo. Si Alyosha ito. Pinulot ko siya sa kalsada. Taga-baryo siya, Alyosha. Si Antonchik ito.
Eh, bakit natin siya kailangan?
Eh, ewan ko, sa madaling salita, nahuli siya sa bus.
Madumi, mabaho, hindi kailangan sa team.
Matapang at matalino siya, pare. Pinatay niya ang halimaw gamit ang kutsara.
May tagas sa tangke ko. Alam mo ba kung saan galing?
Sa totoo lang, kaya ko naman.
Kunin mo na lang si Alyosha at pumunta kayo. Ayusin niyo ang mga tangke. May mga tagas, may mga sira. Alyosha, bitawan mo na. Halika dito, tingnan mo. Tara na, kailangan nating ayusin. Tingnan mo. Ayun, nakita mo. Ako yung nakabangga ng usa. Nakabangga ako ng usa.
Parang sa puno.
Oh, oh, hindi. Usa talaga yun. O mga kaibigan, kakaibang pakikipagsapalaran ito. Nakahanap tayo ng bagong kaibigan at natuklasan ang gubat ng mga halimaw na tinitirhan ng iba't ibang nilalang mula sa siyamnapu't siyam na gabi. At naging astig ang kinalabasan. Nakatagal tayo dahil sa sasakyang ito. Sana maayos pa siya o baka hindi na. Sa totoo lang, nakadepende lahat sa inyo. Kung makakakuha tayo ng maraming views, likes at mag-subscribe kayo para sa mas maraming Roblox content sa totoong buhay, ipagpapatuloy namin ang ganitong episodes para sa inyo. Kasama niyo si Via. Magkikita tayo ulit sa susunod. Paalam, paalam, paalam.